Hey, nasa airport tayo. Pupunta tayo ng Cebu. And then, Siargao.
Mangyari po lamang na tawagin ang pansin ng inyong cabin crew kung hindi ito ang inyong tamang lipad.
Nakarating na ako ng Cebu. three P M pa yung flight. So, pwede pa akong kumain. Naliligaw ako. Napunta na ako sa travel tax. Hindi naman ako lalabas ng Pilipinas. Babalik ako sa dito banda. Magtatanong ako. Ate, saan po yung domestic ano, departure dito?
Dito po, sa
Dito. Thank you. <laughs> Nag-chowking lang ako. Kasi, ay, kasi ang mahal ng lechon dito sa Cebu. Isang meal, three hundred fifty-nine yung doon. So, ito na lang. one forty-three lang lahat. one twenty-six pa lang naman. May time pa ako. Boarding na ako, gate twenty-five A.
And welcomes you to the surfing capital of the Philippines, Siargao.
Siargao na tayo, kaso ang ingay. We're back in Siargao. Ayan. Arrivals.
Board through gate one using the priority lane. Next group to board, flight D G.
Dito tayo nag-stay. Ayan, oh. Ito yung tourism road ng Siargao. Ayan.
Thank you.
Hello, welcome back.
Hello. <laughs>
Kamusta yung isang buwan na sabi mo na naging limang buwan?
Eh kasi ano eh. Umalis ako ng umalis eh. <laughs> So, naggagala tayo sa Siargao. Ngayon. Mapagpagas na tayo. So, iikot tayo dito. Saan pupunta? Nagpagas tayo dito sa Petron. Ah, nandito tayo sa tourism road. Medyo malubak lang kasi mabato yung daan. Pero okay naman. Malapit na yung favorite ko na coffee shop. Ah, ito yung Coco Frio, yung pinuntahan ko kaninang umaga. Babalik ako dyan mamayang hapon. Ito. Ayan siya. Coco Frio. Tapos, ito na ulit. Oh. Ah, nandito tayo sa Jorene's. Jorene's Homemade ice cream. Order po. May ano? Turon. Isang turon, tapos yung ice cream niya, yung coconut. Ito na yung order. Turon with latik. Sarap pa rin yung ice cream, yung turon. Let's try if same pa din siya. Mm. Ang sarap. So, yung name ng store is Jorin. Malapit siya sa may simbahan. Homemade yung ice cream nila. Itong binili ko is coconut, coconut ice cream. Coconut view deck.
Maasin Bridge. Punta tayo ng Cold Spring. Hindi na ako nagpunta dun sa lagoon para sa tatlong tao. So, masyado siyang mahal.
Halika.
Hi vlog, welcome to my guys. Shutdown.
Hi guys, good morning. Wala naman tayong gagawin, magko-Coco Frio lang ulit tayo. And then, magmomotor, magagala-gala. Yun lang. Hindi ko pa alam yung iba.
Nandito tayo ngayon sa Coco Frio. This is located along General Luna sa may tapat ng Isla Cocina. Yung in-order natin is Cafe Suwa. Nagda-drive-drive lang tayo around G L. Mag-explore lang tayo today. Guys, umulan. <laughs> Inabot ako ng ulan. So ngayon nagpapatila ako sa ilalim ng puno. <laughs> Ayan o. Lumalakas yung ulan. Umuwi ako kasi muntik na akong mabasa. <laughs> Muntik akong mabasa. <laughs> Muntik na akong, muntik na, muntik, muntik na akong maulanan, no?
Tatry ko pumunta sa bridge mamaya. So, ayan yung bridge. Wala pang tao. Normally may mga setup dito. Mga food, food trucks, mga pagkain, kwek-kwek, barbecue, ganyan. So dito, dito sila tumatalon. Ayan o, makulimlim pa. Dito usually yung sunset banda sa left side. So kung may araw mamaya, makakapag, ano tayo? Makakapag sunset. Hello guys! Kung saan na lang ako nagpunta. Kumain ako sa Pares. Tapos nagmerienda <laughs> pa ako ng turon. Bumili ako ng turon dun sa may kanto. Hindi na rin makakapag sunset. Kasi makulimlim pa din, tapos biglang umuulan ng malakas. Ganito yung panahon dito ngayon sa Siargao. Kaya ayun, ito. Basa pa yung ulo ko. Hindi na rin ako nakaligo sa dagat kasi ang lamig. Wow, ang ganda.
Good morning! So, maghapong umuulan kahapon, tapos kagabi umuulan din. Monsoon season na dito sa Siargao. At umuulan pa din. Ano, flight ko na mamayang hapon. four P M yung flight ko. Eh, mukhang wala na akong magagawa kasi hindi ako makapagmotor. Mababasa ako pag nagmotor ako. It's raining in Siargao. Ay, ambon na lang, oh, pala. Ambon na lang. Punta tayong kawayan. Kawayan.
Ito yung eclairs. Kakain tayo ng eclairs. A S M R. A S M R.
Mm. Sarap. Parang isa lang pala yung kaya ko. Ang tamis. Ang ganda nung tattoo ko, tingnan mo. Mm. Diba?
Ba't parang may ganun-ganon ka? Ganon yung style niya.
Mm. Sabi ko typewriter na medyo nabubura. Na medyo kumalat yung ink. Di ba ganun yung typewriter? Tamis nga, di ba? Kaya ayoko na. Take out. Eclairs. Lemon tart. Lalakad tayo sa ano ni Ate Nadine. Para pag pumasok ako dyan,
Kakagatin ka ni Ninyo.
ay, nandyan pa rin si Ninyo.
Wala. Ha? Ha?
Ah, nandito na po tayo sa Doot, Secret Beach.
Beach.
Hindi ako nakakain ng saang dito kasi nung pumunta ka tayo, wala nang saang. Pag, pag ba umaga may saang? Wala na talaga. Bakit?
Hindi daw nila season ngayon.
Kailan ba season nila?
Hindi ko alam. Hindi pa sila nag-update eh.
Welcome.
Ito, oh, bioluminescent pag ano.
Dito nag dito nag ano nag ano si Anna din, 'di ba? Nag Tinkerbell na costume.
Hindi ko alam.
O dun sa kabila.
Baka. Oh.
Meron yun yun eh, yung post niya na Tinkerbell. Hello, ang saya. Hindi ako nakalangoy, wala akong damit.
Ayaw mo lumangoy ngayon?
Wala nga akong damit, mababasa pa.
Wala ka ng extra na damit.
Madami eh pag dinala ko basa eh di bibigat.
Iba bag. Konti lang. Hindi masyadong mabigat.
Hindi, bibigat.
Ganda oh.
Ganda ng beach oh. Hindi tayo makakalangoy kasi nga tanga tayo, wala tayong dalang extra. May nag-holding hands doon oh. Ayun oh. Oh, 'di ba? Tingnan niyo. Oh, ayun oh. Oh. 'Di ba? Sana all. Masyadong mapanakit yung sila ate dito eh. Gusto ko lang naman magpunta dito. Dahil tayo'y walang damit. Lusong-lusong lang. Ang saya naman. Hindi ako nakaligo. <laughs> Kuya, pwedeng fifty lang?
Diesel, fifty?
Oo.
Para motor ah.
Pauwi na ako. Punta na ako ng airport. Uh, see you again, Siargao, in
Alis daw siya ng March eh.
next year. Ah.
P J, cancel nga yung flight mo.
Bye. Hmm? Hindi pwede.
Nakaganon na ako.
Uuwi na ako.
Kung cancel, lalangay ka.
Anong oras na? two thirty-two na, oh. Manila, Cebu. Tap, ala ba tumuulan? Tapos Cebu, Siargao. Ay, ano ba yun? Siargao, Cebu, Cebu, Manila. Karating na ako ng Cebu. Kakain muna ako dito sa Cebu.
Ay mo mag-isang kalabati dito?
I just arrived in Manila. It's ten fifty-seven p m.